Tataas nga ba ang engagement or interaction sa dashboard mo kapag nakikipag-engage ka sa ibang creators? May napanood ka bang video na ganito ang sabi?
Kapag may nakita kang reel, makipag-engage ka. Bigyan mo ng complete package. Tapusin mo yung video, mag-comment ka, mag-react ka, at i-follow mo na din.
Kapag ginawa mo daw ito, tataas ang engagement sa dashboard mo. Ay, pasimplihin natin. Lahat ng engagement na ginagawa mo sa content ng iba ay hindi napupunta sa'yo dahil ang makikita mo sa dashboard mo ay mga insights ng accounts mo. Kapag may engagement ka na ginawa sa content ng iba, napupunta yan sa dashboard ng creator, hindi sa'yo. Mas pasimplihin pa natin. Pinanood mo ang video ko na to, magre-react ka, magko-comment, tapos kung sinipag ka, isi-share mo pa. Lahat ng yan sa akin counted, hindi sa'yo. Akin yan eh. Ako may gawa niyan. Gets? Hindi ko sinasabi na mali ang makipag-engage sa ibang creators. Ginagawa ko din yan. My concern is yung maling idea na naituturo sa iba. Kawawa naman kasi sila. Imbes na mag-focus sa content nila, sa iba napupunta. Sa pakikipag-engage, na i-expose ang page mo sa followers ng creators. Pero kahit napuntahan nila ang page mo, kung hindi naman nila gusto ang content mo, wala din yan. Okay? Natulungan ba kita? Follow for more.